Sakay na natin yung isa sa ano. Yan naman, aray ko.
O, di ba nadapa ka pa? Ayan po. I-sticker na yung aming birdie birdie. Nagpapa-sticker na si Tagaytay. Hindi ko alam kung saan lugar yan eh. Saan ihahagis.
Yan yung nakakuha ka? I D number na. Ah, zero seven three seven.
Good luck.
Yun mga Abel, good morning sa inyong lahat. Yan, abangan na uli. So pinakawala ng ating ibon sa Victoria Tarlac ng six twenty-five A M. Yan, napakaganda ng panahon. Kaso yung K F C is wala pang info kung nai-release na sa Pulilan. So ayan mga Abel, abang-abang na tayo. Baka biglang dumating ng ibon natin. Anong oras na ba? Oh, seven ten na. So may mga dumadaan-daan ng ibon dito. Baka biglang dumating kasi ang seven ten o seven eleven is nasa one four ang speed mga Abel. Ayan. Pero naka-set up na rin yung ano, naka-set up na rin yung uh, pasukan ni ano, ni Miss D Q. Ayan oh. Anytime pwede ko na ipasok yan. Ah, buksan para pagdating niya, kaso wala pang info talaga ang K F C. Ayan oh. Taas na ng araw, pataas na. So ayan. Mag-aabang na tayo. Inopen ko na rin tong ating landing board, uh, trapdoor para pagdating, diretsong pasok lang ang mga ibon natin. Kaya tara, mag-abang na tayo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan si Checkered. Ah, video mo, video mo. Ayan yan, ayan dyan na si ano, Peter Rui.
Nako, doon, andun, sa bubong. Ay, bumaba, ayun oh. Baba, agad. Diyos ko, kailangan kong batuhin. Ay, nako, ang hirap. Pasok, pasok na, pasok na, pasok na, Peter B. Pasok na. Pasok na, pasok na, pasok na, pasok na. Pasok, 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 pasok. Dali, dali. Dali. Ayaw nga pumasok agad eh. Pasok, pasok na, pasok na, pasok na, Peter B. Pasok na. Pasok na, pasok na, pasok na, pasok na. Pasok, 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 pasok.
Sige. Oh, oh, Diyos ko, ang tagal mo nang pumasok.
Dali. Ayaw nga pumasok agad eh.
Ikaw ang tagal pumasok.
Oh, yun. one two. So, mga kabel, oh. one two oh one yung speed natin.
Teka, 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 teka.
Ikot ka dito, ikot ka dito. Ayan. one two oh one yung speed natin. Kita ba dyan?
Hmm, ano na?
Ayan. one two oh one. Ito yung sticker natin, mga kabel, oh. Medyo naano lang tayo. Ayaw kasi agad bumaba yung ibon natin. Ayan. Speed niya, mga kabel, oh. one two oh one. Ako, may mas mabilis pa dyan, mga kabel. So, ang ibon natin is nanggaling banda doon sa kabila. Sa uh, ano naman. Bandang Tulaok. Ewan ko, parang nahatak na naman yung ibon natin. Oh. one two oh one yung speed ni uh, Peter B. So, yun. Tingnan natin. Yan, meron nang dumating sa ating isang ibon. Si ano, si Dugyot. Second drop natin ng P U F. Paltukin natin. Baba! Ano yan, ronda. <laughs> Ganyan yung mga ibon ko. Yan ang problema natin, mga abel. Ah, talagang nagro-ronda muna yung ibon natin. Ayan. So, yan. Ganyan. Pag hindi sila bumaba agad, ayan. <clears throat> Asan ka na? Matuto kasi kayong lumanding kagad dito sa landing board. Hindi dyan sa bubong.
Nako, yan, wala na. Sabagay, training lang naman to si Dugyot. Pamangkin niya ni ano ni Peter B, mga Abel. Sana kayo, ayun oh. Ayun, sumabay na si Itim. Ayun na si Itim. Ayan na si Itim natin, dumating na. Dalawa na sila. Galing training. Galing training silang dalawa. Opya, asa na kayo? Bumaba na kayo. Ay, tumatambay lang yung ibon natin. Sayang kanina. Tambay, ang tagal lang ng tambay ng ibon natin eh. Ayan na, tatlo na. Ba't naging tatlo yung ibon natin? Saan galing tong isa? Asa na kayo? Bumaba na kayo! <laughs> Ay, pang bumaba mga ibon natin. Ranging lang ng ranging. Aray ko. Diyos ko. Ayan na. Ayan na si Miss D Q. Dumating na yung mga K F C natin. Nagsabay na yung apat. Ay, ta-, apat ba? Tatlo lang. Hindi ko alam kung tatlo yung atin dito. Ayan, si Miss D Q. Yan, gusto ko si Miss D Q. Diretsong landing. Ayan, oh. Yung dalawa, oh. Nauna pa bumaba si Miss D Q, di ba? Oh, Miss... Ah, sandali, sandali. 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 Dito ka, dito ka. Hmm. Baba dito sa kabila. Baba mo na, baba mo na dun. Baba mo na. Yan. Oh, pasok doon sa kabila. Pasok. Yan, oh. Nice one. Mukhang mabilis to. Mukhang meron tayong ano, meron tayong future dito sa, uh, ano, sa Miss D Q natin. Alright. Oh. Pasok na, pasok kayong dalawa. Oh, ayan, nauna pa sa inyo si Miss D Q. Pasok na, pasok. Ayan, dalawa, pasok na rin sa banga. Oh, pasok. Uy. Lalabas pa to. <laughs> Magagaling talaga sila eh. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Gusto pa district eh, no? Ayan, mga Abel, oh. Nice one. Hmm. Bale, ano na lang. Uh, isa na lang yung na iwan nila, si Jansen na lang. Then, sa ano, sa K F C pala, yung apat dito wala pa. Unang training kasi yun, mga Abel, kaya alam naman natin na medyo maninibago. Pero itong si ano, si Si Miss D Q, maaga talaga. Yun lang masasabi ko. Apakaaga. Ayan oh. seven thirty-six. O sabihin na natin seven thirty-five. Tingnan natin pagka may mga pooling na. Tingnan natin kung magiging mabilis siya, mga Abel. Alright na alright yung pauwi natin sa K F C. Then dito naman sa atin sa sa ano sa P U F possible uh, second ano tayo, second place tayo sa ano, sidebet, sidebet winner tayo sa fifty at saka sa one hundred, second place tayo. Then sa overallan ng cluster, baka second o third tayo mga Abel. Ang ganda na naman ginawa ni uh, Peter B. Yan mga Abel, oh. Ganda ng ginawa niya. Ayan si Peter B. Op. Ayan si Peter B. So magabang pa tayo mga Abel. Ayan mga Abel, second drop natin sa K F C Young Bird. O ayan, si Banlun seventy-three. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok na. Op. Lalabas ka pa. Pasok na. Ayan. Malapit pa lang naman, Pulilan eh. Pulilan Bulacan pa lang ang bitaw. Pasok na, uy. <laughs> Iba pumasok. Nag-aalangan. Yun, pasok sa banga. Ayan, yung first ano natin. Young bird natin, o first bird natin dito sa New Loop. Ayan, si Banlun seventy-three. Hmm, ayan, oh. Hindi natin na ano, na abangan. Ito pa mga kabel, si ano, kapatid ni Peter B. Ayan, hindi pa ako tapos eh. Pasok na, pasok. Pasok na, pasok, pasok. Ah, maganda sa inyo, dire-diretso pasok ah. Ayun oh, dalawa na. Ayan, may naronda pa dito isa, ayan oh. Hindi ko alam kung kanina to. Ayan, tingnan na lang natin. <laughs> Nagsasalang pa ako eh. So, ito naman mga Abel, si Jansen. Kompleto na yung P U F natin. O, pasok na. Ito pala yung nagre-ranging kanina eh. Pasok na, pasok na, pasok na. Uy, pasok na. Pasok na. O, ayun. Pasok sa banga. Kompleto na ang ating P U F. Ayan, oh. Ngalngal. <laughs> Ibon natin. So, kompleto na. Si Jansen, si Itim. Ayun, yung, asan na yun? Ah, eto, to, to pala. Si Dugyot at saka si Peter B. Then, yung nakalaban naman natin sa K F C, ayan. Nauna nating ibon dito sa loop, ha, dito sa new loop natin, si Banlun seventy-three. Tapos si ano, Peter B, nakapatid naman ni Peter B. <laughs> Yan, no, mga Abel. Pero nas, nauna sa kanila, ang layo ng pagitan ni... Ato, to, to, mga Abel. Ang layo ng pagitan talaga. Super layo ng pagitan. Etong si... Ah, ayan, si Miss D Q. Sobrang aga niyan. So, kung oorasan nga natin kanina, oh, yan, oh. Iwan na iwan sila. seven, ano, sabihin natin seven thirty-five yung kanina, ngayon seven fifty-one, no? Ang layo ng pagitan ng pauwi natin dito. Yan. Bale yun mga Abel, ah, tingnan natin dito. Meron pa tayong kulang. Alam ko mga dalawa pa si ano, si Kapatid mismo ni Peter B na hen. Ayan, kapatid ni Peter B na hen at saka kapatid nitong mga to. To, to si uh, Red Pepper. Yun na lang ang kulang natin mga ka-B L. So yun, uh, as of now, ang ranking natin is number nine tayo sa clocking mga ka-B L. Kaso nga lang, sa ano yun ah, sa overall yun, number nine tayo. Pero kasi ang labanan natin ngayon is may by cluster. So sa cluster tayo is number three tayo mga ka-B L. So sayang, napansin nyo mga ka-B L, maaga yung ibon kaso palatambay lang talaga tong ibon na to. Kailangan bat paltuin ko muna sa bubong bago bumaba dito. Hindi kaagad siya kagaya ni Miss D Q na pag bumaba, diretsong landing board. Kung diretsong landing board lang to, apakaaga nito lagi. Sigurado nasa mas magandang pwesto siya ngayon. Pero okay lang yun. At least kahit papano, nakabalik taya pa rin tayo. Nakapwesto pa rin yung ibon natin, third sa cluster. Tapos sa, uh, kung napansin nyo, naka-S T yung ibon natin. Second, second place naman tayo sa S T ng fifty at saka one hundred. Kaya not bad. May balik taya pa rin tayo. So yun, ang inaabangan na nga lang natin is yung si uh, kapatid ni Peter B at saka si Red Pepper. So siguro, nahahatak pa yun. Hindi kasi sila sanay na maaga ko sila nire-release. Kaya malamang ang mangyayari nun, mahahatak yun. Okay nga yun eh, mas maganda nga yun, naiikot nila lahat. Pagbalik nila, sigurado sa susunod na training, mas maaga na sila. Pero abangan ninyo. Abangan ninyo yung Miss D Q natin sa mga susunod na kung may pooling na yung ano, K F C. Tingnan natin kung makakapwesto si Miss D Q natin at saka ito. Tingnan natin din to sa darating na sunod na pooling kung makakaratsada na naman tayo ng premyo. Ito mga Abel, oh, kararating lang, hingal kabayo pa yung ating brown. Oh, pasok. Hmm. Pasok, pasok.